Hello everyone! So may ano po tayo ngayon, may gagawin po tayong um, trabaho ngayon. At nakikita niyo naman yung ating um, liquid na Botox or tinatawag nila na Brazilian. Kasi yung buhok daw ni Charmel, sirang-sira na. Binigyan ko ng trabaho ngayon. So trabahuin po natin yung buhok niya, which is hindi ko alam kung kulang pa ba to yung ano niya. So tipirin na lang natin para maging maayos, maging perfect yung kanyang um, buhok. Kasi malapit na siyang umuwi, o diba? So yun na nga, uwi na po kasi, uwi na kasi si Charmel. So kailangan na natin trabahuin yung buhok niya. Kaya tara na!
So, ayan na guys. So, ito yung finished product ni Miss Charmel. Ayan. Mm, di ba? Ang ganda. Ang gandang babae. Babaeng, <laughs> iwan ko.
Walang palata.
Green, babaeng palaka ba to or ano?
Mulmul or
Tingin ka nga muna. Ayan guys. So, ayan. So, finish na.
thank thank you Bagyong Oyong. Salamat kaayo yung sa imong libreng ba hair and Brazilian Botox.
Wow, dapat. Para na dito yung kami kami na Ano, Dad?
Kain lang pa, kain.
So ngayon mga ma, so dito tayo ngayon, um, may nagbigay ng ano, ng pangmerienda namin.
Ay, may nagbigay ng pangmerienda.
So ngayon, sinaganda po namin at um, ang nakatoka sa aming um, di, dinner na to, di ba? Hindi to merienda. Pero sa akin, merienda pa to eh. Sa'yo, Dad, ano na ano ba sa'yo?
Merienda, yawa.
Merienda pa. Kahit kumain tayo. So dito tayo ngayon sa shouting. At may tanong ko kay Daddy kasi kay, ano ba yan? Bakit ganyan? Bakit may mga, bakit may mga tinidor kang hawak? Dapat hindi ganyan. So, ano, ay! <laughs> So, ayun, Dad. So, matanongin mo na ako sa'yo, Daddy. Daddy, mamaya na, ikaw muna, ikaw muna, ikaw muna mauna.
Ba't sa akin si Charmel tanungin mo?
So, dito na nga tayo.
Go.
So, ngayon, nandito si Charmel. So, tatanungin ko muna natin si Charmel.
Ay, wala mo Charmel, nandun siya.
Um, Charmel, ah, di ba, nag-ano ng birthday ni Brenda?
Oo.
At maraming mga issue na bakit ganito, bakit ganyan. So ngayon, ang tatanong ko sa iyo, di ba nakita mo yung video ni ano, ni Madam na in-issue siya about doon kay uh, Jopeta?
Mami Chupeta.
Oo, na si Mami Jopeta is hindi daw siya in-invite. So ngayon, tatanungin kita ngayon. So anong masasabi mo sa mga taong makitid ang utak? Makitid ang utak, hindi. Mga taong ano, um, panay issue sa social media, bakit ganito, bakit hindi in-invite si ganyan. At which is, alam naman natin sa akin na hindi rin ako pumunta doon na sa birthday kasi, di ba? Ito sa Baguio. So anong, anong, ano mo, anong masasabi mo sa mga mga taong panay issue? Uh, which is, yung about kay uh, Jupeta, anong mga ano mo?
Yun nga, yun nga sa lahat ng nagbabasher ngayon sa um, kay Mami Chupeta. So actually po guys, yung mga viewers naman na naghanap talaga ng paraan para, para may issue, wag naman sana. Kasi hindi naman talaga ano yan eh. Kasi tumatawa.
Sige na go. Sige na go.
Hindi naman yan, ano yan, ah, bigyan ng, ng halaga yung istorya na yan na, di ba dahil sa birthday?
Tapos, cheers tayo. <laughs> Dapat,
Di ba? Alam mo na yan, di ba? Di ba?
tapos,
Tapos yun nga, hayaan lang natin sila kung ano yung issue dahil hindi naman tayo magkakapera sa ganyan.
kumain lang kayo dyan ha.
Hindi maka-adjust yung mga tao.
<laughs> So, so okay na yan, okay na yan. So ayan guys, kumain na po tayo.
Kain kami. Kaya na yun.
Saan yung halo?
Yan. Oo, yung oh.
Hmm.
Oh.
Hindi ako lang yan.
Ano pa?
Layo lang yan. Ano ko diyan?
Ito yung takip tayo. Tay.
Ha?
Bay, ba?
Lagi sa amin lahat. Para makita sa ano ba? Ah, pati si Oyong kumain pala.
Hmm? Hindi ka naman hindi ka nakita, gaga. Malayo lang, ha?
Hindi pala yung
Hmm? Hindi ko na kilala.
Yung sa akin nakapokus, nawa ka.
Nakatutok talaga sa akin. So, ayan guys, tikman ko natin yung ice cream. <laughs> Halo-halo pala, di pala ice cream. Nalito ko sa ice cream.
Hala.
Ay, ko. So, ayan guys. Thank you so much sa ano, kay Sir Ronnie, Sir Bobot,
Ah, Sir Bo. Bobo.
sa aking friend na always sumusuporta.
Daddy Alex.
Bakit apat yung order mo? Asan yung isa? Ah. Apat yung order mo. Bakit asan yung isa? Oh.